Itinatag ng mga sinaunang Ehipsyo ang isa sa mga kahangahangang sibilisasyon sa kasaysayan. Ang kanilang mayamang kultura at mga pambihirang likha na nanatili sa paglipas ng panahon ay naging posible dahil sa pagpapala ng isa sa mga Diyos na humubog sa mundo. Sa simula ng lahat, iisa lamang ang umiiral, isang napakalaking magulong karagatan na tinatawag na Nun, at wala nang iba pa. Ngunit mula sa tubig na ito, lumitaw ang isang malaking burol na hugis piramide. Sa tuktok ng burol ay may isang bulaklak ng lotus, na sa pag-usbong nito ay naglabas ng isang malakas na liwanag na kumalat at nagtaboy sa kadiliman. Ang pinagmulan ng liwanag na iyon ay si Ra, ang Diyos ng araw. Mag-isa si Ra, at siya ang lumikha ng unang henerasyon ng mga Diyos. Ipinanganak si Shu, Diyos ng hangin, at Tefnut, Diyosa ng ulan. Ang universo ay patuloy pa ring pinamumunuan ng napakalawak na tubig ng simula ng lahat. Lumusong sina Shu at Tefnut sa mga tubig upang tuklasin ang kalawakang iyon. Nalungkot si Ra nang mapansing hindi bumabalik ang kanyang mga anak. Sa takot na hindi na niya muling makikita ang mga ito, ipinadala niya si Hathor upang hanapin sila. Bumalik ng ligtas sina Shu at Tefnut sa labis na tuwa ni Ra. Ang mga luhang bumagsak mula sa kanyang mga mata ay nagbigay buhay sa sangkatauhan. Pagbalik ng mga anak, isinilang mula sa kanila sina Geb, Diyos ng lupa, at Nut, Diyosa ng langit. Dito nagsimula ang paglikha ng langit at lupa. Ang dakilang Diyos na si Ra ay namuno sa Sansinukob bilang isang lubos na makapangyarihang tagapamahala. Taglay ang titulong kauna-unahang paraon. Naghandog siya sa Ehipto ng ilang mga banal na hayop gaya ng toro at leon, ngunit ang kanyang pinakadakilang handog ay ang paglikha ng Ilog Nile. Sa paligid ng mga pampang nito, magtatayo ang tao ng isang sibilisasyon upang pasayahin ang mga Diyos. Sa kanyang anyong tao, sinamba si Ra ng mga Ehipsyo bilang Diyos at Paraon. Ngunit habang siya ay tumatanda at ang kanyang luwalhati ay kumukupas, nagsimulang sumamba ang mga tao sa ahas na si Apophis, na labis na ikinagalit ni Ra. Inutusan ni Ra ang Diyosang Leon na si Sekhmet na magsagawa ng isang malawakang pagpatay bilang parusa sa mga tao. Marami sa mga nakaligtas sa pag-atake ni Sekhmet ay nalunod sa baha ng dugo na sumunod. Ang pamumuno ni Ra sa lupa ay tila papalapit na sa wakas, kaya't siya ay umatras patungo sa kanyang bangkang solar. Sakay nito, tinatahak ng Diyos ang kalangitan tuwing araw. Ngunit pagsapit ng gabi, pumapasok siya sa ilalim ng daigdig, ang kaharian ng mga patay.
Sa ilalim ng daigdig, hinarap niya ang ahas na si Apophis. Bawat pagsikat ng araw ay nangangahulugang isang bagong tagumpay ng Diyos laban sa kadiliman. Ipinanganak ni Nut at Geb ang makapangyarihang mga anak, sina Isis, Nephthys, Seth at Osiris. Sila ang mamamahala sa mundo habang si Ra ay nananatiling hari sa langit. Si Osiris ang nagpatuloy sa pamumuno sa mundo, umupo sa trono na dating pag-aari ni Ra, at pinamunuan ang sangkatauhan patungo sa kabihasnan. Ngunit ang trono ng bagong Diyos ay hindi ligtas, sapagkat nais ng kanyang kapatid na si Seth na angkinin ang lahat ng kapangyarihan. Dito nagsimula ang alamat ng mga Diyos ng Ehipto. Matapos palitan si Ra, ang Diyos na lumikha sa mundong Ehipsiyo, si Osiris ang naging bagong kataas-taasang Diyos. Pinili niya si Isis bilang asawa at sinimulan ang isang bago at masaganang pamumuno. Ipinakita ni Osiris ang kabihasnan sa mga tao, na hanggang sa panahong iyon ay namumuhay sa payak at primitibong paraan. Tinuruan niya sila ng pagsasaka, paghahabi, at paggawa ng tinapay. Itinuro rin niya ang paggamit ng mga batas upang magdala ng kaayusan kung saan dati ay puro kaguluhan lamang. Sa pamumuno ng mabait na Diyos na si Osiris, nagsimulang umunlad ang sibilisasyong Ehipsiyo. Ngunit si Osiris ay may makapangyarihan at ambisyosong kapatid na si Set. Ang kanyang kaharian ay nasa tuyot at disyertong bahagi na nakapaligid sa Ehipto. Dahil dito, nainggit si Set sa kanyang kapatid na may masaganang at matabang lupain. Nagkaroon si Osiris ng lihim na ugnayan kay Nephthys, asawa ni Set. Sa kanilang pagsasama ay isinilang si Anubis, ang Diyos ng mga patay. Galit na galit si Set sa pagtataksil ng kanyang sariling kapatid, kaya't binalak niya ang kanyang paghihiganti. Ang Diyos ng tuyong kalupaan at sagisag ng kasamaan ay nag-imbita kay Osiris sa isang engrandeng handaan para sa kanyang karangalan. Sa kalagitnaan ng pagdiriwang, ipinakita ni Set sa mga panauhin ang isang napakagandang kabaong. Sinabi niyang ibibigay ito sa sinumang kasya ng perpekto rito. Inanyayahan si Osiris na subukan ito. Pagkalapat ng katawan niya sa loob, agad na isinara ni Set ang kabaong at ikinandado si Osiris sa loob nito. Iniutos ng masamang Diyos na itapon ang kabaong sa ilog Nile na naging sanhi ng kamatayan ng pinuno ng Ehipto. Lubhang nagluksa si Isis sa pagkawala ng minamahal niyang asawa. Dumaloy ang kanyang mga luha sa ilog Nile na naging sanhi ng taunang pagbaha. Hinanap ni Isis at ng kanyang kapatid na si Nephthys ang bangkay ni Osiris. Matapos itong matagpuan, tinangkang itago ni Isis ang bangkay, ngunit muli itong natagpuan ni Set at pinaghati-hati ito sa labing apat na piraso.
Ipinagkalat ng malupit na Diyos ang mga piraso ng katawan ni Osiris sa buong Ehipto. Sa tulong ni Anubis, nagawa ni Isis na matagpuan at tipunin ang lahat ng bahagi ng katawan ng kanyang asawa. Pinagdugtong-dugtong ni Anubis ang mga piraso at isinailalim sa embalsamasyon ang katawan ni Osiris. Sa pamamagitan ng kanyang banal na kapangyarihan, muling binuhay ni Isis ang kanyang minamahal. Ngunit si Osiris ay hindi na bumalik sa mundo ng mga buhay, kundi namuno sa kaharian ng mga patay. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, nagkaanak si Osiris kay Isis. Ang kanyang pangalan ay Horus, na nanumpang pababagsakin si Seth, ang nang-agaw sa trono na nararapat sanang sa kanya. Pinatay ni Seth ang Diyos ng pagkawasak, si Osiris, ang namumunong Diyos sa mitolohiyang Ehipsiyo. Inagaw niya ang trono ng kanyang kapatid at nagsimula ng isang paghaharing puno ng takot. Ngunit si Osiris ay nagkaroon ng isang tagapagmana sa piling ng Diyosang si Isis. Horus ang kanyang pangalan. Isa siyang Diyos na may anyong lawin, at ipinropesya na siya ang maghahari sa kalangitan at magbabalik ng liwanag sa Ehipto. Tinatapos ang kadilimang dinala ni Seth. Pagtanda ni Horus, nagpasya siyang bawiin ang trono na inagaw ng kanyang tiyo. Ang alitang ito ay magdudulot ng higit pang kaguluhan sa Ehipto. Kaya't ipinasiya ng mga Diyos na ito'y pagpasiyahan sa banal na hukuman. Napagkasunduan sa banal na hukuman sa pangunguna ng Diyos ng araw na si Ra, na ang karapat-dapat umupo sa trono ay dapat na magtagumpay sa ilang mga pagsubok. At dito nagsimula ang mga tunggalian sa pagitan ni Seth at Horus. Pabor si Ra kay Seth sapagkat pinoprotektahan ng umagaw ng trono ang Diyos ng araw laban sa ahas na si Apophis habang siya ay naglalakbay sa langit. Nagmungkahi si Seth ng isang hamon kay Horus. Pareho silang magiging mga hipopotamo at mananatiling nakalubog sa tubig ng tatlong buwan. Inasahan ni Horus na sasamantalahin ng kanyang ina, ang Diyosang si Isis, ang kahinaan ni Seth upang patayin ito. Ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob si Isis, kaya't wala siyang nagawa upang saktan ang kanyang kapatid. Lubhang nagalit si Horus sa pagtataksil na ito, kaya't inatake niya ang kanyang ina at pinutol ang ulo nito. Iniligtas siya ng Diyos ng karunungan na si Thoth sa pamamagitan ng paglalagay ng ulo ng baka kapalit ng nawala niyang ulo.
Tumagal ng maraming taon ang alitan ni Set at Horus. Sa kanilang labanan sa disyerto, nagawa ni Seth na alisin ang mga mata ni Horus. Sa tulong ng Diyosang si Hathor, ang diyosa ng pag-ibig, naibalik ni Horus ang kanyang paningin. Hiniling ng hukuman ng mga Diyos sa langit na magkasundo na sina Seth at Horus. Nagkunwaring may mabuting intensyon si Seth at inanyayahan si Horus sa isang salo-salo sa kanyang palasyo. Ngunit ng gabing iyon, tinangka ni Seth na abusuhin ang kanyang pamangkin upang sirain ang kanyang dangal at ipagkait sa kanya ang karapatang mamuno. Subalit nakapanlaban si Horus at napigilan ng Diyos na ikalat ang kanyang lasong binhi. Nagpasya si Horus na maghiganti. Sa tulong ni Isis, inilagay niya ang kanyang banal na binhi sa mga dahon ng letsugas at ipinakain ito kay Seth sa pamamagitan ni Isis. Walang kamalay-malay, nilamon ng Diyos ng tigang na disyerto ang kontaminadong letsugas. Nalason, nagsimulang manghina si Seth sa harap ng lahat. At mula sa kanyang noo ay biglang sumabog ang isang makinang na bilog. Agad itong kinuha ni Tot at isinabit sa sarili niyang ulo. Napahiya si Seth at sa wakas, makalipas ang walumpung taon, iginawad ng hukuman kay Horus ang trono na karapat-dapat sa kanya mula pa sa simula. Walang mas ikinatuwa si Isis kundi ang makita ang kanyang anak na si Horus sa piling ni Osiris, na inuupuan ang trono ng kanyang ama. Si Seth ay pinarusahan at inutusang maglakbay kasama si Ra sa kanyang bangkang arawan, at ang kanyang malalakas na sigaw ay naririnig sa likod ng dagundong ng kulog mula sa langit. Dito nagsimula ang pamumuno ni Horus sa Ehipto, at mula sa kanyang lahi nagmula ang lahat ng paraon na namuno sa sinaunang Ehipto.